Matapos matalo sa isang mahalagang laban kontra Golden State Warriors ngayong araw, muling sasabak ang Los Angeles Lakers sa aksyon bukas laban sa New Orleans Pelicans. Target ng Lakers na masweep ang season series laban sa Pelicans habang sinusubukan nilang makabalik sa winning column. Dahil sa pagkatalo sa Warriors, naging mas kritikal ang laban na ito para sa Lakers. Bumaba muli sila sa ika-4 na pwesto sa Western Conference, kaya't hindi na sila maaaring matalo pa lalo na't mabigat pa ang schedule na naghihintay sa kanila. Pero good news naman para sa Lakers dahil hindi maglalaro sina Zion Williamson at CJ McCollum para sa Pelicans. Ngunit hindi ito dahilan upang mag-relax dahil ang mga role players ay kadalasang mas ganado, lalo na kung naglalaban para sa kontrata. Kailangan ng Lakers ng isang matinding bounce back performance mula sa lahat. Napakasama ng shooting nila sa first half kontra Warriors at doon halos nawala ang laro nila. Ayon sa scouting reports, pinipilit ng kalaban na i-clog ang paint at hamunin silang tumira sa labas. At kung hindi nila makuha ang rhythm, tiyak na problema ito. Magandang pagkakataon ito para muling buuin ang opensa, lalo na't kilala ang Pelicans sa kanilang kahina-hinang depensa. Bagamat disadvantage ang back-to-back game para sa Lakers, sapat ang kanilang firepower upang labanan ito. Inaasahan naman ang isang classic performance mula kay Luka Doncic at mas magandang ambag mula sa bench na 7 puntos lang ang naitala laban sa Warriors. Ito'y isang must-win game para sa Lakers at kailangang bumalik ang rhythm ng Lakers, matuto sa pagkatalo at maghanda para sa huling bugso bago ang playoffs. Samantala, marami nga ang nakapansin sa naging laro ng Los Angeles Lakers, partikular na sa kanilang kahinaan sa depensa sa ilalim ng paint. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit hirap silang sumabay sa opensa ng Golden State Warriors. Bukod pa dito, kapansin-pansin din ang kakulangan ng Lakers pagdating sa rebounding, kung saan madalas silang nauunahan ng kalaban sa pagkuha ng bola. Sa unang quarter pa lang ng laro, maraming offensive rebounds ang nakuha ng Warriors, dahilan upang mabilis lumaki ang kalamangan nila. Isa sa mga binigyang pansin ay ang performance ni Jaxson Hayes. Sa loob ng 15 minutes na playing time, nagtala lamang siya ng 2 points at 3 rebounds. Hindi sapat ito para makatulong sa pangangailangan ng Lakers sa ilalim ng ring. Bukod kay Hayes, si Alex Len, na backup center ng team, ay halos hindi ginagamit ni Coach JJ Redick. Dahil dito, marami sa mga NBA analyst ang nagsasabi na kailangan gumawa ng hakbang ang Lakers at kumuha ng maasahang big man bago pa man magsimula ang playoffs. May mga pangalan na nga na nalilink sa kanila mula sa G League. Isa na rito si Kylor Kelly ng South Bay Lakers na kilala siya sa kanyang shot blocking ability at husay sa pag-finish ng mga alley-oop plays. Malaking bagay ito kung maisasama siya sa main roster ng Lakers. Bukod kay Kelly, tinitingnan din sina Ibou Badji at Malik Williams. Pareho silang magagaling sa rebounding at sa rim protection. Ang kaibahan lamang ay may kakayahan si Malik Williams na tumira mula sa labas na maaaring magbigay ng spacing para sa opensa ng team. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni Dennis Rodman na kilala rin sa kanyang defensive presence, at ang maganda dito kay Badji ay maasahan din siya sa opensa dahil sa kanyang mga alley-oop finishes.